Kumusta kayo dyan, mga kabayan? Napakasarap sa pakiramdam kapag mayroon tayong sariling oras para sa ating sarili. Lalo na dito sa Canada. Alam nyo ba, isa sa mga lugar na dapat niyong puntahan kapag may pagkakataon kayo ay ang Steam Clock sa Vancouver. Ang Steam Clock ay hindi lang basta orasan. Isa itong kakaibang tanawin na nagbibigay ng kasiyahan at kakaibang saya. Ang tunog ng Steam Clock nito tuwing bawat quarter hour ay talagang nakakatuwa at nakaka-relax. Isipin nyo, habang nagpapahinga kayo mula sa trabaho o pag-aaral, maaari kayong maglalakad dito, huminga ng sariwang hangin at mag-enjoy sa simpleng gandang ng lugar. Ito ang mga sandaling nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon para sa ipagpatuloy ang ating mga pangarap dito sa malayo. Kaya kung may chance kayo, huwag niyong kalimutan isama sa inyong listahan ang pagbisita sa Steam Clock. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay magkaroon din kayo ng mga ganitong masayang sandali. Ingat kayo palagi, mga kabayan, at don't forget to comment down below po kung saan po ito nakarating ang video ko. At sa lahat ng O F W sa ibang bansa, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!